Wow! May hinog nito guys. So hindi pa yata ito hinog. Welcome to my YouTube channel. So ayun, pupunta tayo ng dagat ngayon guys. So samahan niyo ako guys. So nandito ako ngayon sa tabing dagat guys. So ayan oh.
Pwede na!
Makikita nyo guys yan oh. Medyo maganda guys yung tanawin dito. So ayun, dito ito sa Tumiis guys. So kabila, ng dagat. So puro bato rito guys. So ayan. So ayan guys, papakita ko na sa inyo. Ayan guys oh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan guys oh. Ayan oh. At magandang umaga pala sa inyo guys. So ayan, tara guys, mamasyal tayo. Tara guys, samahan niyo ako guys. So ayan oh. Ayan guys oh. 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 Daming bato guys. Ayan oh. Ayan, sarap maligo dito guys. Sa
Pwede na!
banda ron guys oh. Ayan oh. Sarap maligo, puro bato-bato guys. So ayun. Malalaki lang siya guys. Yan oh, mga bato guys oh. Pwede ka guys mag video-video rito guys.
Wow!
Selfie-selfie pa guys.
Pwede na!
So, selfie-selfie. So ayan, tara guys, samahan niyo ako guys. So ayan guys oh, ganda ng tanawin oh. Ayan oh. So hanggang doon guys yan sa dulo. Yun, tumiis yun guys, tumiis. Tumiis yun.
Wow!
So ayan, magandang alon guys oh. Oh. Guys oh. Linaw yung tubig guys oh. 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 Ayun guys. Hello, hello, hello sa inyo lahat guys. Ayun, update ko lang guys. So ayan, marami dito guys, kibit. Makibit dito guys. So ayun guys, samahan nyo ako. Medyo malakas na guys yung alon. So ayan oh. Guys oh. Ayun oh. So doon guys, banda roon, magandang maligo guys doon. Sulok doon. Puro buhangin doon guys. Ayun, medyo malalaki. Oh. Ay, ito guys, oh.
Ginagawa mo?
Wow! May hinog nito guys. So hindi pa yata ito hinog.
Wow!
Tigas guys.
Oh, yun. Sak na guys. Oh.
Ginagawa mo.
Woo! Laki guys. Woo! Ba. Tigas guys. Parang masarap to. Woo! Parang bola guys, so laki.
Ginagawa mo.
So ayun. Basketball.
Ginagawa mo.
Laki. Laki prutas guys. So ayan.
Pwede na.
Ayan, kinakain ko alam ko eh, kinakain ito. Tigas guys ah. So ayun. Laki oh.
Ginagawa mo.
Parang kwanto guys ah. Parang anong pangalan nito guys? Parang pangalan nito. Yung parang sikuan guys oh.
Ano yung pangalan?
Ah.
Nais kong malaman. At kung may nobyo ka na ba? Sana na may wala. Di mo ko masisisi. Sumusulya palagi sa iyong mga mata mo, kay ganda o binibini.
Hindi. Ayan guys yung laman oh.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Aalagaan, mabayaan, ikaw sa
Ginagawa mo. Ginagawa mo. Oh no! Ginagawa mo.
diwata. Sana ay pag-asa. Pag-ibig
Wow!
at ikaw ang pamagat. Sana naman ay mapansin.
Sana all. Ginagawa mo.
So yun guys, paalala ko lang pala, hindi pala ito pwedeng panoorin ng bata. So yung mga nanonood na bata, huwag nyo gagayahin to. So mga eksperto lang gumagawa nito ha. So ayun, tara, kain natin. Tamis guys, tamis. Ayan oh.
Wow! Ginagawa mo.
Ano ba yan? Parang pinya pala.
Ginagawa mo.
So ayun guys, sarap. Ayun. Laki ng bato dito guys. Pangalat. Alat. Ayun oh. So guys yung bato oh. Oh, ha. Oh, oh.
Wow!
Oh, pwede magtago-taguan guys. Oh, ayan guys. Plato, plato. Plato, plato. Oh, ha. Ganda guys oh. Tulugan na sirena guys, tulugan
Pwede na!
na sirena.
Wow!
Ayun, tulugan na sirena. Oh, ha. Oh, pwede na ba? Oh. Ayos to guys, tulugan na sirena guys. Tulugan na sirena. Ayun oh. Ayun oh. Wow. So guys, so joke lang yun ha, baka maniwala kayo. So wala naman sirena guys, so yun lang.
Wow!
Oh, yeah. Yoy! Oh! Oh! Ayos guys ah. Oh. Parang kwanto guys. Parang isda oh guys.
Pwede na!
Oh. Balugbog ng ano guys oh. Balugbog. Tibay guys ng bato niyan. Tibay niyan. So hanggang doon yan guys oh. Gusto nyo maligo dito guys. So parito kayo sa bayan ng Alabat, Quezon. So ayun, libre lang po ang ating mga, pero sa inyo po pamasahe ha, hindi sa akin. <laughs> Yun lang po. Kung gusto niyo maligo dito sa bayan ng Quezon, ayan po. Dito lang po kayo pumunta sa Tumiis. Marami po dito paliguan. So ayun, at ingat po. At hanggang dito na lang po ang aking vlog. So sana po mapanood ninyo ang aking mga ina-upload na video. So ayun po, at maraming salamat po. Sana po wala kayo sawang pagsuporta sa aking YouTube channel.
At yun lang po at maraming salamat at ingat po. God bless you po. Bye bye po. I love you sa inyo lahat. Pag-ingat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin YouTube. So, thank you. At yung mga kasama ko dyan sa Manila. So ayun, ito ako guys. So ayun, namamasyal ako dito kasi wala naman akong work kasi wala pang akong trabaho. So ayun. At ayan, mga kasama ko dyan sa Maynila. Shout out sa inyo lahat at shout out na rin po sa mga nag-subscribe sa akin. So shout out po sa inyo, shout out. At yun lang po at hanggang dito lang po. At tayo po ay may kakainin pang kakaibang nilalang. So ayun oh. Ayan oh. Ay. Ayan oh. Ibang nilalang. Tamis guys, tamis, tamis, tamis.
Ginagawa mo.
May katamisan yan guys. So ayun. At ingat po.